Disyembre at 3, 6:54 AM. Dito po sa Barangay San Bernardino, Purok 1. At meron tayong makakapanayam na magsasaka na sumali sa Agri Puhunan at Pantawid Program. Kakamustahin natin kung siya ba'y nakakuha na noong sinasabing bahagi ng 60,000 na pahiram.
Mm.
Magandang umaga, kuya.
Magandang umaga rin po.
Ano pong pangalan ninyo, kuya?
Marcelo Pagarigan po.
O, ilang taon na po kayo?
75, magse-76 na.
Ayo. Gaano kalawak po ba yung sakahan ninyo dito sa San Bernardino?
Eh, yung pong kuwan talagang sinasaka ko na buwisan lang. Kasama doon sa 2 ektarya at kalahati yung panganay kong anak.
Ayun. Ito po ba'y isinali po ninyo doon sa Agri Puhunan?
Ay, sinali ko po, kaya lang po ang na kuwan lang po na-aprobahan, 1 ektarya lang po.
Ay, isang hektarya.
Yun, opo.
Kailan po kayo nag-apply, kuya? Tatandaan niyo po.
Hindi ko matandaan pero nung una, eh, umapply kami dito sa Manaksak.
Manaksak.
Opo, ngayon nung sumunod po, may nagsabi sa akin na punta daw po ako umapply uli sa opisina ng NIA sa Division 5.
Opo. Opo.
Eh, okey naman po, talagang pinicturan pa nga po ako noon, eh.
Hindi niyo po natandaan kung anong buwan? Setyembre, Oktubre,
Ang baka hindi, Oktubre pa po siguro noon.
o Nobyembre lamang? Oktubre.
Oo, dito sa Manaksak, ang alam ko Oktubre, eh.
Ayun. Opo. Paano po ninyo nalaman yung programa?
Eh, may kuwan po, nagsabi sa akin na katulad nung bayaw ko na nakakuwan po doon sa NIA na pangulo po ng Butasan, siya po ang nagsabi sa akin na merong programa na pautang. Kaya sinabi niya sa akin na punta kami doon sa Manaksak at umapply.
Ayun. O, kamusta na po yung hinihiram po ninyo? Kayo po ba'y nakatanggap na ng ICM, yung Intervention Monitoring Card, IMC?
Ay, wala pa po, yun nga po ang pinagtataka ko, eh. Sabi nila, eh, kasama ako sa mabibigyan doon sa first batch. Kaya lang nung nagpunta ako doon sa kuwan po, Katimon, eh, meron nga po akong pangalan sa listahan sa first batch. Kaya lang, ang problema, wala akong ICM.
IMC.
IMC, ICM.
Oo, yung card, no? Wala pa. Pero sinasabi,
Wala pa po.
Na meron akong pangalan nun sa first batch.
Pasok. Meron po ba kayong mga pinirmahan, mga dokumento? May pinapirma po sa inyo ng mga dokumento?
Marami po
Opo. Natatandaan niyo po kung ano-ano mga pinirmahan po ninyo para saan?
katulad nga po dun sa pag-apply ng kwan, 60,000 per hectare.
Opo.
Apo. At mga marami pa pong kwan, kasi apat na beses akong pinatawag dun sa Kabalyero, pinapipill up ako, mga insurance, pinapipill up din. Eh, sabi ng technician ng DIA, ayos na daw.
Ayos na. Sino po technician ninyo?
Si Lolita Valerosa.
Ayos na. So, hinihintay nyo na lamang itong IMC.
Yun nga po ang kwan. Eh, nakausap ko po yung Pangulo ng Nakatama. Eh, pwede raw niyang i-process yung kwan. Eh, saglit lang sabi niya, kaya lang hindi niya maasikaso.
Eh, kamusta po ngayon yung inyong bukirin? Nakapagpunla na po ba kayo?
Katunayan po, kapupunla pa lang naman.
Opo.
Kaya lang, eh, kapag ka nagbuhol kami doon sa mga kabisilya ng manananim, eh humihingi po sila ng paunang bayad, eh ang kaso nga wala po kaming puhunan. Kaya hindi kami makapagbigay.
Ayun.
Isa pa po yung kapag ka nagpa tora-tora kami, yung rotivator, eh wala po kaming ibabayad.
Opo. Dati po ba saan kayo nakahihiram?
Ay, dati po, humihiram po ako sa tao na nagtitiwala naman sa akin.
Magkano po? May patong po ba?
Eh, depende po sa usapan. May 5%, may 10%, may 30% sa buong sakahan. Eh, kaya lang kung 30% to, nabibigatan po kami dahil malaking masyado.
Ayun. Kaya nga kayo pumasok sa agri-puhunan.
Opo, at sabi po nila, mura lang daw ang interest dahil ang alam ko 2% per annum lang eh.
Opo.
Yun ang pagkasabi nila.
O sige po, manawagan po tayo sa nangangasiwa nitong agri-puhunan sa NIA, sa Nakatama Ako. Oh. Sige po, manawagan po kayo para o kaya sa DBP.
Nananawagan po ako sa mga kinaukulan, katulad ng mga nakakasakop sa amin na technician, sa mga detalyadong pinupuntahan namin, katulad ng opisina ng NIA Division 5. Eh, sana po may process na yung mga pangangailangan namin para magamit namin doon sa pagsasaka namin. Eh, yung iba po nakakuha na, pero yung kami, na katulad ko, nakalista naman doon sa first batch yung pangalan ko. Kaya lang wala kaming card na kung bibigyan kami, paano nila ilalagay yung kwan, hindi naman ibibigay na cash. Eh, paano ang gagawin namin? Sana matulungan niyo kami.
Sige po. Maraming salamat, kuya.
Marami rin pong salamat.